Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang manggi.
Bakit nagpadala ang Diyos ng M G A O S O para pumatay ng apatnapu't dalawa kabataan? Ang biblikal na kwento ng sumpa ni Eliseo. Ang Biblia ay naglalaman ng maraming kwento na humahamon sa atin na maunawaan ang kalikasan ng Diyos at ang kanyang mga plano para sa sangkatauhan. Ang isang nakakaintriga na kwento ay ang sumpa ni Eliseo, kung saan apatnapu't dalawa kabataang lalaki ang pinatay ng mga oso. Para sa marami, ang talatang ito ay mahirap maunawaan at maaaring mukhang malupit at hindi maintindihan. Sa video na ito, tutuklasin natin ang konteksto ng kwentong ito at susubukan nating maunawaan kung ano ang itinuturo sa atin ng salaysay na ito tungkol sa Diyos, katarungan at paggalang. Konteksto ng kwento. Ang kwento ay matatagpuan sa ikalawang aklat ng mga hari, Kabanata dalawa, mga bersikulo dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't lima. Si Eliseo, ang kahalili ng propetang si Elias, ay patungo sa Bethel nang harapin siya ng isang grupo ng mga kabataang lalaki na nanunuya sa kanya, na nagsasabi, "Umakyat ka, kalbo mong ulo, umakyat ka, kalbo." Si Eliseo, bilang tugon, ay isinumpa sila sa pangalan ng Panginoon, at dalawang oso ang lumabas sa kakahuyan at pinatay ang apatnapu't dalawa sa mga binata. Pag-unawa sa sumpa ni Eliseo. Upang maunawaan ang kwentong ito, mahalagang isaalang-alang ang konteksto ng kultura at kasaysayan. Ang Bethel ay isang sentro ng pagsamba sa Diyos-Diyosan noong panahong iyon, at ang panunuya ng kabataan ay hindi lamang isang personal na insulto kay Eliseo, ngunit kawalang-galang sa kinatawan ng Diyos. Katatapos lang isuot ni Eliseo ang makahulang balabal ni Elias, at ang kanyang otoridad ay kinukwestiyon. Ang seryoso ng panlilibak. Sa sinaunang kultura, ang pangungutya sa isang propeta ay isang malubhang pagkakasala, dahil ang mga propeta ay nakikita bilang mga direktang mensahero ng Diyos. Ang panunuya ng mga kabataan ay sumisimbolo ng pagtanggi sa Diyos at sa kanyang otoridad. Bukod pa rito, ang salitang bata ay maaaring tumukoy sa mga young adult sa halip na mga bata, na nagpapahiwatig na alam nila ang kanilang mga aksyon.
Divine Justice. Ang tugon ng Diyos ay maaaring mukhang malupit, ngunit ito ay nagpapakita kung gaano kaseryoso ang kanyang pakikitungo sa pagsuway at kawalang-galang. Ang kwento ay nagsisilbing babala tungkol sa mga kahihinatnan ng hindi paggalang sa Diyos at sa kanyang mga mensahero. Sa konteksto ng tipan sa pagitan ng Diyos at Israel, mahalagang igalang ang otoridad ng mga propeta para mapanatili ang kaayusan at pagsunod sa mga banal na batas. Mga aral para sa atin ngayon. Hinahamon tayo ng talatang ito na pag-isipan ang paraan ng pagtrato natin sa espiritual na otoridad at paggalang sa Diyos. Sa makabagong panahon, mahirap maunawaan ang tindi ng parusa, ngunit ipinaalala sa atin ng kasaysayan ang kahalagahan ng paggalang at paggalang sa Diyos. Itinuturo din nito sa atin na ang ating mga kilos ay may mga kahihinatnan at na dapat nating ipamuhay ang mga alituntunin ng paggalang at pagpipitagan. Konklusyon. Ang kwento ng sumpa ni Eliseo at ang mga oso ay isa sa maraming mga salaysay sa Biblia na humahamon sa atin na maunawaan ang pagiging komplikado ng banal na hustisya. Bagamat mukhang malupit, nagdadala ito ng mahahalagang aral tungkol sa paggalang, otoridad at mga kahihinatnan ng kawalang-galang. Habang pinag-aaralan natin ang talatang ito, tinawag tayong pagnilayan ang ating sariling kaugnayan sa Diyos at kung paano natin ipinakikita ang ating paggalang at pagsunod sa Kanya. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang mga kwento at aral sa Biblia. Iwanan ang iyong komento sa ibaba at ibahagi ang iyong mga saloobin sa nakakaintriga na kwentong ito. I-like at i-share para mas maraming tao ang matuto tungkol sa mahahalagang aral ng Biblia.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.